Kinumpirma ng Philippine Space Agency o PhilSA ang pagpapalipad ng Long March seven A rocket mula sa Wenchang Spacecraft Launch Site sa Wenchang, Hainan sa China kagabi, August twenty-two. Inaasahang babagsak ang ilang debris ng rocket launch habang pumapasok sa kalawakan sa mga itinalagang drop zones na nasa humigit kumulang thirty-eight nautical miles mula sa Burgos, Ilocos Norte at sixty-six nautical miles mula sa Santa Ana, Cagayan. Bagamat hindi inaasahang babagsak sa kalupaan o sa residential area, ay maaari pa rin itong magdulot ng panganib sa mga barko, eroplano, bangkang pangisda at iba pang sasakyang pandagat na maaaring dumaan sa drop zone. May posibilidad din na magpalutang-lutang at mapadpad sa mga kalapit na baybayin ang mga debris. Kaya muling nagpapaalala ang PhilSA sa publiko na ipagbigay alam agad sa mga lokal na otoridad kung makakakita ng pinaghihinalaang debris. Pinag-iingat din ang publiko na huwag kunin o lapitan ang mga ito dahil maaaring naglalaman ito ng mga nakalalasong kemikal tulad ng rocket fuel.